Oo nga eh.
Muusok, kailangan tanggalin mo yung battery.
Battery. Battery niyan.
Yung battery, ano mo? Sana yung battery dyan?
Wala ba battery? Ito battery oh.
Andyan yung battery, oh.
Wala kang flat screw.
Wala nga eh.
Yan, sige.
Walang screw nga eh.
Ano yan?
Ayan lang, ito lang oh,
Screw.
Screwdriver?
dalawa oh.
Boss, may screw ka, boss?
Ito lang oh, dalawa
Screw.
Flat screw, oh.
oh. Ito lang oh. Oh, battery connection yan. Wala na yan.
Screw lang, screw. Walang screw eh.
Sir, may screw ka dyan.
Walang flat screw. Usok, oh.
Walang screw.
Wala.
Sabi ba ganyan ba overheat na yan? Overheat pa.
Hindi, sa wiring yan.
Napag pinagalaw mo na ba yung wiring mo, boss?
Hindi. Um, baka napindot ko. Naglalak kasi ito minsan eh.
Wiring yan, wiring. Ah, nakalak yan.
Oo.
Oh, wiring yan. Musok pa, oh. Ano?
Ah, umuusok.
Ito yan, sa ano, wiring. Wala kang flat screw.
Wala nga eh.
Para ma-disconnect yung linya ng battery.
Naiwan ko doon sa ano eh.
Talyer, laylay yan, talyer oh.
Ayan na.
Ayan, ito lang.
Baka na ba?
Ayan, disconnect na, oh.
Wala na yan.
Okay na yan. Para para sigurado.
Mandar pa nga yan pag ano.
Okay na? Hindi kaya sumabog yun pag na, ano?
Hindi yan sasabog. Battery lang yan eh. Truck dala ko eh. <laughs> Lit-lit nito, motor lang.
Okay na, wala na.
Ano lang yan? Pag tinanggal mo yung ano niya, nag- nag-cause niyan, yung nagsushort yan sa wire.
Oo.
Yun lang.
Sunog kaya yun dito, boss?
Sunog yan.
Nasunog na yung wire niya, eh.
Sunog yan.
Kailangan ng linyahan mo ulit ng wiring yun. Sira pala yung fire extinguisher mo.
Hindi ito kailangan.
<laughs>
Andar naman to pag tinanggal yan.
Aandar din yan.
Okay na, na-disconnect na yung ano, yung battery. Sa linya lang, nagsushort lang siguro.
Start na lang, no?
Uh, musok yung battery kanina.
Kaya mo yan, no?
Ay, yung wiring. Okay na, na-disconnect na yung ano, wiring sa battery.
Wiring yan eh. Mo itapon yung ano mo.
Yeah.